Ah, magandang umaga po sa inyo. Uh, biyahe na naman ulit po tayo ngayon. Lunes po ngayon. Uh, mag-aalas diyes. Labas tayo ng bahay. Uh, nililinis, naglilinis tayo ng salamin ng ano, tricycle, yung pampano. Para hindi pag umulan, hindi, hindi naiipon yung tubig. Salamin, yung may pampadulas. Bali nalinis na natin yung mga salamin na yan, ito na lang natitira. Ganda raw ito panlinis. Ayan, para yung salamin yung dumudulas siya. Nalilinaw tapos madulas siya. Mga yung, yung ulan, hindi siya may ipon na butlig-butlig. Dudulas lang daw siya. Ganda nga yan kasi madulas na. Oh. Eh, subukan natin. Order lang natin ito sa Lazada. Ayan.
Kanin. Kahit sa korte ka Tương tác tỉnh giấc cùng tân binh toàn năng. Tải Mango Plus ngay. Ano ba ano sa ramen mo? Flavor? Anong flavor sa'yo? Ano ba yung ano, coffee, ano mga spicy? Tatlo lang.
Punasan lang muna natin tapalod dito sa
Anim-anim mo.
uh, puno na ng ano eh. Ano? Uh, tilamsik.
Ito, iba, Jake. Ilan deliver niya? Meron mo.
Dali nyo nga siya matanggal kasi may pinahid tayo dito eh. Pinahid tayo dito parang nape-preserve yung plastic niya. Yan. Punas-punas lang, oh. Makintab na naman. Oh. Punas-punas lang siya, makintab na naman. Kasi meron pa siyang ano, yung mga pinahid, pinahid nating refresh. Ganda rin. Gandang tulong din eh. Ano? Yan, hindi, hindi na kailangan ano ng tubig. Walang naiiwan na dust. Mas punas lang yan, walang tubig yan, walang sabon. Ayan. Diba? Hindi tata pero konting punas lang ng basahan. Kintab na naman. Ayan. Basahan lang yan na tuyo. Ganda yung pinapahid na yun kasi hindi kumakapit yung ano.
Yung nag-iiwan ng grass. Oh. Yan. Diba? Unting ganun lang, oh, wala na. Hmm. Sa puso mo, ikaw ba rin?
Di ba pwede magpalit yun?
Ha?
Ikaw pa rin. Pare! Ikaw pa rin?
Grabe to! Di naman. Ilaw lang din ito. Ilaw, oh. Kaya pala eh.
Ang hirap. Pagod na ako ah.
I'll be a doctor like you, Mama.
Ang hirap.
Kahit wala ka na, they will be your best.
Pagod na ako. Sabi. Pagod na ako. Ang sakit eh.
Diba? Ano bakit? Ano masakit?
Tama na!
Sakit na tuhod!
Ano?
Putang na! Hindi na pwede uminom ng ano. Yung hard uli na dyan eh. Malakas yung hard eh. Bali.
Oh yeah. Oh yeah.
Ay, arriba. Mm. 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 Ah, naputol na ng tuluyan yung ano. Ah. O ikaw.
Araw ng linggo sa'yo, Inday,
O hinday.
ako ay papanhik ng ligaw.
Ay tarad.
Subalit sa inyong hagdanan, ang tatay mo'y nampal, ako ng iyong tatay. Siya pala ang aking nahagkan.
Mare.
Ako ay hindi matatanda, masarap daw ang gata, lalo na't may mantika, nagagawa rin ba? Dun ko nalunuwid, walang kuko, walang tinik, kumanalog parang lintik.
Gutom na yan, hindi ka kakain.
Mamaya.
Ah, babalik ka?
Oh, mga alauna. Alauna o alauna media.
Tanggal. Ini-start ko na at tayo paalis na. Napakainit na, hindi pa tayo nakakalis, pawisan na. Painit lang natin.
Sir, pwede magtanong? Saan po dito yung G P L one?
Ito, G P L one.
Saan po yung Block twenty-six?
Yun ang hindi ko. <laughs> Iwa-iwalay ang block dito eh. Banda doon yung ano. Tanong mo doon. Uh, pawisan na. Tayo natin yung ano, yung takbo eh. September thirteen. September twenty-seven. twenty-four. Puta. Ang ina, hindi ko na alam kung anong ay, pusa talaga naman. Basta ilang, ano bang ano ngayon, October? October twenty.
Basta October twenty. twenty, ano ito? Ito, three na nga pala. Ay, biyahe tayo. Sinet lang natin yung ano sa ano yun sa cellphone. Kaya umiya na lang tayo uli. Baka malaglag na naman tong camera eh. Ayun, dito na kami. Napakahaba. Ano? Palo ka! Palo ha! Palo! Uy! Putang na. Patay pare! Durog!
Kailangan ko toka na.
Ah, pwede. Kaya nga dapat talaga, alauna lang ako nabiyahe.
Bakit bumiyahe ka na ganito? Alas alas dos na.
Kaya nga eh. Dalawang linggo na kasi kung hindi nabiyahe. Nangangalawang na yung tuhod ko.
Nakakaw yata.
Kasakit ako.
Kasi
Ano, yung binat eh.
ang binat yun. Dapat hindi muna yan ano.
Grabe. Yan, na, grabe na. So, labas tayo, ikot-ikot tayo. Ang tagal na ng takbo. Grabe. Sumasama na ang biyahe. Ah, Ah, pasahero. Tingnan natin kung may mabibili tayo dito. Wala pala, nagtitinda. Ah, parang biya, ano doon, pila? Sa Green State?
Hindi. Sakto lang.
Ha?
Sakto lang.
Sakto lang.
Parang mas mabilis pa nga doon eh.
Wala na. Hihina na pala ang putang. Dalawang linggo ang hindi nakakabiyahe niya.
Bakit?
Sumobra pala, hina na. Hina na raw eh. <laughs> Ah, <laughs> magaling yan, magaling yan, magaling yan.
Bilyar yan, bilyar. Ang galing ng babae na yan. Magaling.
Ma- ma- magaling ba tumambok?
Tirador pala yan. Tirador.
Puta. Oh, magaling tam tambok eh.
Oh, ang galing oh. Oh, pasok pa oh.
Mm, tambok.
Ay, wala.
Wala na ang biyahe. Wala na. Wala naman tayo mabibili ng mga kuko. Nagugutom tayo. Tayo ngayon sa ano, yung pila namin dito sa Green Estate. Sa may along the Malagasang Road. Talaga ma mahina ang biyahe. Kaya naghihintay tayo na ano kasi next na tayo. Yung isa nakapila na dun sa ano, sa may istana. Ah, maya na lang. Okay, nandito tayo sa istana na. Ito na yung pinaka ano namin na pilaan talaga. Dito kami kumukuha ng pasahero. <clears throat> Ang abas tayo. Pakainit na. Ah, pakainit na. Hihintay tayo talaga. Napakahina. Muna tayo.
Parang wala na. Nakainit din, no? Grabe. Mainit. Ay, dito tayo sa loob. Init. Dito na uli tayo sa ating tunay na pilahan dito sa Coastal Anabu. Ah, haba pa rin. Mahaba pa rin. Kaya, liga. Okay, abante tayo.
Vlogger! Aga mo ah!
Oh! Yan o, ayan o.
Aga mo, vlogger.
Ito yan eh, oh.
Vlog, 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 vlog.
Yan o, yan o. Iyan o. Parang biyahe-biyahe ata kayo ng ano ah.
Oh, linggo, gapon.
Bike ah. Panay ang post mo eh.
Birthday ni Missus fifty.
Tapos oh, yung ano, yung sa ano, rest, saan ba yun?
O, sa Talisay Kapihan.
Ah, Talisay yun?
Oo. Oh, pupuntang Batangas 'yon.
Oh. Ah, doon na kayo nagkape ah. Kape-kape ah.
Kumain muna kami sa Batangas, o sa Tagaytay.
Ah, kumain muna yun. Sarap doon ng lamig ano.
Kumain muna kami kasi birthday nga. Ah, alauna nga, hindi ko makita yung nasa Tagaytay na kami, boundary ng Tagaytay silang, alauna, mga ganyan, naka, ang lintik na bag.
Tang sarap talaga.
Kaya ako takot na takot, medyo kinakabahan ako eh.
Lamig na mo. Hindi kasi tag taglamig na eh. Di ba?
Oo, eh, bagyo kasi kahapon, signal number one daw.
Antok.
Oh, pero kasama ko naman si, ano eh, kasama ko naman si Lord kaya hindi ako natatakot.
Kape. Antok pa. Antok eh. Tangin. Siyempre naman.
May takot din, may kaba.
Dala mo, dala mo yung sakyan mo.
Pero, nanala, oh, siyempre, nanalangin na ako kay Lord na lagi mo akong gabayan sa pagbibiyahe ko.
Wala, bumabiyahe kayo, hindi mo na nakikita yung daan.
May pag eh, hirap na hirap.
Oh, bigla.
Oh, pero naka-hazard naman ako, nakailaw ako, ganyan. Lahat kami mga sakyan. Eh medyo, kahit sabihin mo naman na ang tao na, na di man naghirap ang tao sa daming ta- bag, bagyo na nga, namamasyal pa.
Oo nga.
Oo, grabe, grabe tao. Hirap na hirap pa ako sa ano eh, yung paradahan, sa parking.
Kalokohan. Kalokohan nga yung sabihin mo na ano, walang pera eh, no?
Oo. Sabihin ko, sabi ko nga, ba, ba sabihin mo walang tao.
Sabihin mo walang pera eh, no?
Naghihirap yung tao. Eh, mamasi, kahit nga nabagyo eh, lintik ng namasyal eh, napakadami.
Di ba, dito sa pasyalan, nandun eh. Eh,
Kaso lang, nung, nung nagkape kami doon sa may papuntang Batangas, medyo kinakabahan ako kasi yung isang building na bago yon, siguro mga wala pa yatang isang tao. Ah, lintik ng tarik.
Oo, sabi ko, patay tayo rito pag gumuho.
Ah,
Pag...
saan ba kayo pumunta papunta? Sa may ano, sa may, di ba yung pagdating mo doon sa pinaka ano, dito kayo, kumaliwa kayo?
Hindi, diretso lang kami.
Ah, sa may ano, doon?
Oo, papunta doon Nasugbu, lampas na ng Nasugbu, lampas pa ng, lampas pa ng ano, yung, ang tawag ng,
Sa may tali. Kala ko. Kasi yun dito, papunta doon sa par, ano yun, Palace in the Sky, di ba?
oo, siguro hindi kami kumaliwa, dumiretso lang kami.
Kanan. Kanan yun.
Papunta doon, dito kami side, dito pa, pabalik ka, kanan.
Kanan yun. Oo, sa kanan. Oo.
Kanan. Dito, nandi awalan, hindi ko dala pala cellphone ko, lubat. Nandun yung nakapost yung, ano, yung,
Eh, nung nagbike-bike naman kayo, saan kayo? Doon din.
ah, doon kami naman sa Indang, Tracy, Alfonso, labas din namin, Nasugbu.
Trese. Ilan kayo? Ilan? Ilan kayo?
Apat lang kami.
Ano, dahan-dahan lang ba takbo nyo?
Oh, hindi naman,
Ha? Dahan-dahan lang kayong takbo?
mayroon din mabilis kasi yung iba mabibilis, yung ako medyo si Isayo naman magaling naman sila kasi gawa ng ano naman sila eh.
Oh, ibig sabihin ako, kung sakaling nga gusto kong sumama sa inyo, baka mamaya, puta, iiwan nyo ako eh.
Ayun, magkasabay lang tayong dalawa. Magkasabay lang tayo. Yung dalawa nangunguna, yung kaming dalawa rin kapitbahay ko, umo, uh, mahina, medyo, pero nakakarating naman eh.
Wala na, mahina na ako eh. Dahan-dahan na lang, takbo mayaman na ako, takbo mayaman. Oo.
Eh, eh, isipin mo ah, umalis kami rito, nagkita kami sa Dasma, sa bayan, sa may bayan, dito, sa Jose Sabang.
Hmm.
Nagkita kami ng kumpare ko, mga alas singko. Siguro nakarating kami doon sa, ano, sa uh, Alfonso, mga siguro mga alas onse. Ng,
Alas otso, tapos alas onse.
hindi, alas singko.
Alas singko.
Oo. Siyempre, patigil, umaga.
Alas singko na umaga. Tapos alas onse kayo nakarating.
Oo, kasi ikot eh. Ikot ang daan namin eh. Halimbawa, in, Indang.
Hindi. Oh.
Indang, uh, trese muna. Indang. O, pag ganyan kami, paikot. O, labas namin, Alfonso. Oo, bayan ng Alfonso.
Hmm, hindi, okay lang yun, okay lang kasi hindi naman kayo dumiretso ng ano eh, Tagaytay.
Siyempre, hindi naman tuloy-tuloy ang takbo namin eh.
Puta, puro pataas yun. <laughs>
Hindi man tuloy-tuloy takbo namin, kakain muna kami, o pahinga.
Ah, siyempre, parang kami nun, ganun din.
O, pahinga, bago.
Eh, mga kasama ko, mga matataba.
Teka, takbo na ano lang ako, tutulak lang.
<laughs>
Oh! Ay, malayo pa.
Mga kasama ko rin, ganyan, mga matataba, malalaking tao.
Oo.
Kaya mahilig ano eh, stop over.
Eh, yung kumpare ko, isa na yon, gawa ng, ano yun eh, instructor sa gym yun eh.
Ah, oh, puta, malakas-lakas.
Matak sa gym yun, oh, lakas, malaki, malaki tao eh. Malaki. Pero pag, ano kami, pag kumpleto, meron kaming mga dalawampo.
Lakas-lakas sa katawan.
Eh, wala, hindi na magsasama ang iba eh.
Oh.
May mga trabaho din, mga ganyan, ganyan, naka-duty sa Maynila. Eh, kami lang muna, apat kami.
Mm.
O, pero nung Sabado, nagpo sa akin na, pare, nubali tayo.
Oh.
Ay kaso, sabi ko, pare, galing lang ako sa lagnat, nagpapahinga ako.
Ah, ganun.
Nilagnat ako nung Friday, unang Friday pa.
Ako, galing din ako trangkaso.
Oo, trangkaso ako eh. Hindi naman.
Binat tsaka, put.
Oo, eh, kaya hindi ko na pinwersa.
Grabe.
Eh, mamaya, no bali, maahon din yun eh. No, Palusong, galing ka, Carmona.
Amo Hindi, palusong lang yun. Oo, pero pag, pag Tagaytay ka, pahon.
Yon. Eh, siyempre, ang daan mo, Tagaytay eh. Carmona ka muna bago kanan, o bale. Papunta ka ng Mansyon Marcos ba yon?
Oo.
O, paahon yun dun.
Oo, papunta Kasili. Eh, kaya pa, patagaytay lang, puro paahon, di ba?
Oo. Paahon. Mm, eh, nagyakag nga nung Sabado, eh, hindi ko pinatulan kasi galing ako sa lagnat. Mapipirsa ako eh.
Delikado na. So, bali yan ang So, yun po mga kaibigan na ang kwentuhan natin natin ito katropa dito na ano, mga nagbabike sila. So hanggang dito na lang po muna tayo. Yung video natin, ah, tabayanan niyo na lang po uli yung mga susunod nating mga video. Maraming salamat mga kaibigan at uh, good luck po sa ating lahat.